Hello guys, good evening, good evening, good evening. To this ano guys, to this hapunan namin. Ayan yung ulam namin guys. Egg curry guys, egg curry yan. Kumukulo, kulo, kulo, kulo na yung egg curry namin. At hindi ko talaga na full videohan to guys kasi hiniram sa rin yung cellphone ko kaya short short video lang muna tayo ngayon guys. Saka lang tayo mag full video kung paano siya gagawin. Madali lang siya guys. Sana makapagawa ako ng video at mai-share ko sa inyo guys. Ayan po ulam namin po, chicken este egg curry po guys. See you next video guys. Maraming salamat sa panonood. Ayan po, kumukulo-kulo na siya. Mahirap talaga pag ano, isa lang yung cellphone mo. Diyos ko po. Short short video muna tayo. Baka lang tayo mag full video ng chicken and egg curry kung paano siya gagawin. See you next vlog guys. See you next video.